Kasi sila, ano dapat ang gawin natin? Di, patayin natin yung mga senador ngayon para mabakante. Eh, kung makapatay tayo ng mga 15 na senador, eh, pasok na tayo lahat. Eh, pero kawawa naman. Pero nakakainis kasi yung, hindi naman lahat. Pero, sabi nga, talking of opportunities, the only way to do it is to pasabugin na lang natin yung ano.